Nag-aalala si Ivana Alawi tungkol sa kalagayan ng kanyang ari-arian sa Los Angeles, California, dahil muntik na itong madamay sa mga nakamamatay na wildfire sa Southern California. Sa kanyang Instagram story noong Sabado, Enero 11, nag-upload si Alawi ng larawan ng kanyang bahay kung saan makikita ang naglalagablab na apoy sa likuran nito. Hindi pa malinaw kung nasa estado ng duress ang aktres sa oras ng pag-post, "Sa labas ng aming bahay ngayon. Dasal para sa LA," isinulat niya. Libo-libong bahay at ari-arian ang nasunog sa mga nakamamatay na wildfire sa rehiyon ng Southern California, partikular na sa Los Angeles. Ayon sa mga ulat, mahigit 180,000 residente ang napilitang lumikas, kabilang sa mga Hollywood celebrity na nawalan ng bahay dahil sa mga wildfire ay sina Mandy Moore, Paris Hilton, Jhené Aiko, Jeff Bridges, Billy Crystal, Eugene Levy, Leighton Meester, Adam Brody, Miles Teller, Mel Gibson, at Jamie Lee Curtis, at marami pang iba. Kasunod ng mga sunog, nagbigay ng US$15 milyon na tulong ang The Walt Disney Company. Ang pondo ay ipamamahagi sa iba't ibang organisasyon tulad ng American Red Cross, Los Angeles Fire Department Foundation at Los Angeles Regional Food Bank ayon sa AP. Gumawa rin ng balita si Alawi noong Nobyembre 2024 matapos siyang maospital dahil sa polycystic ovary syndrome PCOS. Isiniwalat niya na nagkaroon siya ng likido sa kanyang tiyan na nagdulot ng lamig sa kanyang katawan at panlalabo ng kanyang paningin.